May bumagsak na poste dito sa Kalayaan. Sa lagpas daw nitong My Town. Bumagsak yung isang taxi. Isang oras na kami dito stranded. Take life kami dito, yan o. Sa ano doon, sa isang
Dito, di baka tayo naman yung van. Mag-EDSA lang tayo.
may daanan doon na maliit. Subukan natin kung makakalusot tayo. Wala na, siguro mga isang oras na po kami dito sa ano, sa Kalayaan. May nabagsakan na ano, na taxi daw. Bagsakan ng poste. Take life tayo, take life. Ma'am Ger, take life tayo. Balik tayo, balik. Subukan natin.
Dito ka dapat umpisa.
Sobrang traffic na po. Abot na yata sa EDSA. Kiraan lang po muna tayo. Makakadaan sila doon. Diyan, diyan. Take life muna tayo, take life. Buti nga may mga nag-a-assist na tropa doon. Ayan. Tayo sa pula, tayo sa pula. Mirage, kaya na Mirage yan. Mabante mo yung pula?
Hindi.
Makabante kayo yung pula?
Hindi.
Hindi. Sa isang lang.
Ayan pa.
Sige. Oh, sobrang traffic eh. Kaya may bombero na doon. Wala ka na, bansa. May barya ka dyan, tay? Hindi na sa tropa. Yung mga nag-a-assist. ten pieces. And nandito tayo dadaan. Wala na po, isang oras na yung stranded dito ng mga kalsa, ng mga sasakyan eh. Kaya announcement lang, huwag na kayong dumaan dito sa ano, Kalayaan.
Take life lang ho tayo. Take life. Ayun o, inaano na ho ng ano. Inaayos na ho ng ating mga B F P. Sobrang traffic na ho. One hour na kami dito. Kasya naman po tayo dito. Take life lang po. Sunod tayo sa kaliwa. Brother, oh, thank you. Okay. Ayun na, lumaday sa kanan. Now, hindi na ako makagalaw yung mga ano. Buti may butas na maliit dito. Unahin po natin yung mga galing ng C five. Thank you, brother. Thank you. Thank you, brother.
Ay na, nagbigay na kami.
Okay. Balik na tayo ng bahay.